What's up mga Packers? Interesting tong video na pag-uusapan natin ngayon dahil if-feature natin yung isa sa pinakasikat, yung sabihin na natin the biggest! <laughs> Isa sa mga pinakasikat na YouTuber or vlogger dito sa Pilipinas, no? Pag-uusapan natin kung paano siya nakilala, paano siya sumikat, bumagsak, at paano nakabangon muli. Pag-uusapan natin, MakagagoWazzupMan. Si Mark Jason Lantin Warnakulahewa, na kilala sa kanyang stage name bilang Makagago or MakagagoWazzupMan sa kanyang YouTube channel, ay isang rapper, songwriter, at vlogger na mula sa lugar ng San Pablo, Laguna. Si Makagago din ay tinaguriang Diss King ng Pinas dahil nga sobrang dami niya talagang tinira, mga artista, mga politicians, kung sino-sino, basta sikat ka, wala ka talagang ligtas sa kanya. Kahit si Raffy Tulfo.
Raffy Tulfo. Huwag ka mag-alala, tutulungan kita. Ano ba tako si Raffy? Yeah. Bibigyan kita ng pera at negosyo. Ano ba tako si Raffy? Yeah. Malakas ang fucking sex appeal ko. Stupido, call me Raffy. Yeah. Raffy, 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 Raffy. Sinisigaw na yupukin.
Teka, teka, teka. Balik tayo kay Makagago. So si Makagago nga, nung kasikatan niya, eh, kahit sino talagang trip niyang tirahin, tirahin niya. Wala ka talagang ligtas as long as ikaw yung nasa crosshair niya. So kung vlogger ka nun or kung public figure ka nun, good luck.
What's fucking up sa mga kahombre ko dyan? <laughs> It's me again, cuz. Daily fucking upload, nigga. Maka fucking gago what's up, man, cuz. Meron akong gusto ulit na lutuin today. <laughs> Pero isa siyang malupit na ganid. <laughs> Isa siyang malupit na kupal. Isa siyang kupal fighter. <laughs>
Isipin nyo mga kahombre ko, ha? Ipapasok ko yung malaking bayag ko sa bunganga niya na walang ngipin. Oh my God! That should be smooth as fuck. <laughs> You know what I'm saying?
So as some of you might know, ganun yung klase ng atake ni Makagago dati. Laitan, puro ad hominem, talagang wasakan talaga ng mukha, <laughs> 'di ba? Just to get clout. Yun yung way kasi ni Makagago para makakuha ng atensyon. And I can say na he's very successful kung pagkuha lang ng atensyon ng usapan. And isa na nga dito, is yung paglapag niya sa sunugan. Isa to sa mga highlights ng career niya para sa akin eh. Yung sumugod siya sa sunugan, mag-isa kalaban niya si Price Tag and nagkainitan pa. And yan, para maalala ng iba sa inyo, papakita ko.
Mot! Ay, ikaw pala yun. Tanginang pangit mo pala sa personal ka. <laughs> Putang ina mo, pangit mo! Who the fuck is this dude ka? Holy shit! Anyway!
Teka, di ba binabayaran mo si Mot para gawan ka ng bara? Ha? Pinakausap mo pa sa tropa mong si Nico David, yung vlogger na kamukha ni Dante Gulapa. Siguro iniisip nila yung undefeated yung pwede tumalo sa undefeated. Magandang ideya. That's nice. Pero di nyo napresyohan yung bata kasi mas mahal niya yung price.
Ha? Feeling ka lang maba... Oh, tangina ba? Ano gagawin ko?
Ko daw siya nilabanan? Bakit ko daw siya nilabanan? Dahil pag pumatol ka daw sa baliw ay baliw ka na din, pwes nagkakamali kayo mga iho. Dahil nilabanan ko to at mas baliw ako dito kung hindi ko kinagat yung... Mike! I'm rapping, bro. I'm not doing that shit.
Sobrang init talaga ng laban na yun mga pre, no? Hanggang sa yun na nga, nauwi na dun sa hindi magandang pangyayari na nasapak na nga si MG dun sa dulo ng event. Panoorin natin.
OG, chill, OG, hey, go, leave up. Hold up. Hey, hey, Shaq, Shaq, come on, Shaq. Get him out of here, Shaq.
So bakit nga ba ginagawa ni Makagago tong mga gimmicks na to, no? Kasi kung iisipin nyo mabuti, sobrang toxic, wala kang matututunan, puro kalokohan, di ba? Yun lang yung ginagawa niya sa social media. So tayo, mapapatanong na lang, anong trip na itong taong to? Hindi natin alam na sa murang edad ni Makagago, eh na-master niya na kagad kung paano niya ibebenta yung sarili niya, paano niya ima-market yung brand niya. Yun yung isa sa mga bagay na nakakabilib sa kanya nung time na yon. Kalimutan na natin muna yung ugali, no? Alisin muna natin sa picture yung ugali. Pero when it comes to being a businessman, dun talaga ako sumaludo kay MG. Malalaman nyo rin yan kasi binanggit niya rin yan sa sunugan. Panoorin natin.
Alam nyo, real talk, mas na-enjoy ko pang i-diss ang mga XB kesa dito sa katabi ko. Kasi mas sikat sila sa'yo. <laughs> Tangina! First time ko lang bumatel dito, pero mas sikat pa rin ako sa'yo.
Tapos isama pa natin nung time na napa-Raffy Tulfo in action si Makagago dahil dun sa issue niya nga kay Leng. Ultimo si Idol Raffy Tulfo, no? Para sa akin ah. <laughs> Para sa akin, trinol niya si Raffy Tulfo sa sarili niyang show. Ganun kalupit si Makagago nung time na yun.
Pero si Makagago What's Up Man, I am the biggest troll that they've seen this far.
Ganda nga ng tingnan natin, oh.
You like it?
Ganda, oh. Oh. Wow, may diamond pa ito. Tingnan natin.
Oh yes.
Oh, my God.
Police is real. <laughs> But then, oh my God, wag sana ako makulong dito, though.
Man, yung sing-sing. Oh, look. Ka.
Yes. Idol, ay, alam niyo ba tong singsing na to?
Oh.
Ito yung ito regalo to sa akin ni Papa.
Ano ba ito? Anong title to?
Ciao Papa, ti voglio bene. Emporio Armani.
Oh.
Regalo to sa akin ng tatay ko. Yung tatay ko nasa Italia.
Wow. Oh, that's good.
300 pounds is real, cuz. Oh my God, 300 pounds.
Wow, man. Oh, man, oh, man.
Yes.
300 pounds. How much is that in pesos?
Something.
300 times 61. Let's see how much would that be. I can't afford that.
I can't afford that. Sinungaling.
Si Makagago What's Up Man ay madalas din nagkakamali. As you guys saw. Man, kasama ko na si Idol Raffy, can you imagine? So, ibig sabihin, nareklamo tayo. Kung hindi mo kayang panindigan yung mga pinagsasasabi mo, then do not do it.
So bakit nga ba kasi natin pinag-uusapan si Makagago ngayon? Naisip ko kasi gawin tong video na to kasi nakita ko yung drastic change sa style ni Makagago nung bumalik siya sa social media. Yung dating immature, yung dating toxic na tao, eh natuto nang maipag-argumento. Kung dati dudurugin ka niya sa lait, dudurugin ka niya sa ad hominem, dudurugin ka niya sa pintas. Ngayon dudurugin ka na niya sa argumento. Yun naman yung mga next na video na panonoodin natin. Paano ba nag-transition si Makagago into Makabago?
Mali ako dahil literally wala naman akong patunay na siya ay ganon. Still, sinabi ko pa rin. Ayon ay isang malaking katangahan sa part ko. Sobrang kabobohan at sobrang kaimaturan ko. Inaamin ko yon, mga kahombre ko, sa lahat ng sumusuporta sa akin.
So una ko napansin yung pagbabago kay MG is nung nag-call out na siya ng mga nagpa-poverty porn. Nagtaka ako eh. Sabi ko, teka lang, si MG ba talaga to? Bakit nag-iba yung content niya? Kasi nga, matagal ko rin hindi napanood si MG. I know na continuous pa rin naman siya, nag-Battle of YouTubers pa. Pero hindi ko naman sinundan kasi yung part na yon na yeah, hindi ko lang siguro trip <laughs> pero anyways, so eto na nga, nung nag-content na siya ng seryoso, nag-call out siya ng mga nagpa-poverty porn. And you guys know naman, yung mga nasa community namin, alam nyo kung gaano namin kaayaw ang poverty porn. And then, suddenly, Makagago started calling them out. And para sa akin, this is something big because itong ganto kalaking vlogger, ganto kalaking channel, eh nag-start mag-call out ng mga maling nangyayari sa society natin, it's a start of something big. Diba? Kasi kung yung mga channels namin na maliliit, kami paulit-ulit naming sinasabi kung ano yung mga bagay na problema sa society natin, eh maliliit or konti lang yung mga taong nare-reach namin. What if ganito kalaking tao yung magsalita against these poverty porn stars? Diba? So, nag-start ulit ako makinig kay Makagago nun. And then yun na nga, nalaman ko na nakikinig pala siya kay KaMatis Analysis Unit or kay Kayu. He's trying to learn how to like argue logically or philosophically. He's trying to enhance his critical thinking skills. And of course, yun nga, credits kay Attorney Libayan din dahil for us, he started this fight. And eto na nga, nakikita na nga natin na si Makagago is doing the same. So, tignan natin kung ano yung mga sinabi niya about sa poverty porn.
Kasi ang talakay natin for today ay tungkol sa mga the biggest, mga biggest, mga biggest, putang ina, hindi ko alam. <laughs> Putang ina. Ang mga biggest, mga biggest, mga biggest corn stars <laughs> sa balat ng Pilipinas. <laughs> Na walang iba kundi sina Foreign Germs, King Lax, at Team Katagumpay. Palakpakan ang mga puki ng inang stars na yan. <laughs> Ang tawag ko sa kanila, sila po yung mga makabagong stars of all season. Kasi mainit, tag-ulan, tangina, malamig, sobrang tindi ng El Nino, La Nina, doesn't matter. Tutulong po at tutulong yung mga yan. Pero may kapalit. <laughs> Kailangan kapag tutulong ka, naka-video. Pag hindi naka-video, eh wag na, nakakatamad yan, man. Don't do that. Come on, guys.
And of course, hindi yun dun nagtatapos, no? In-explain pa ni Makagago dito kung bakit problema ang poverty porn or bakit hindi natin dapat tangkilikin yung mga gantong klaseng content creators. Na this is really something na na-appreciate ko talaga coming from a really big influencer na mag-start na i-call out yung mga bagay na nagde-desensitize sa society natin, 'di ba?
So, hindi ko rin talaga hinahabaan masyado yung videos na kinukuha ko la MG kasi mas maganda kung panoorin nyo mismo yung content niya sa channel niya. Andyan yan. Sa dito. <laughs> Dito. Panoorin nyo dito. Puntahan nyo yung channel ni Makagago. And yeah, you can browse his videos para mapanood nyo. And para hindi rin ako makopyright ni MG. <laughs> Hindi, pero ito. So, gusto ko rin kasi yung explanation ni MG dito kung ano ba yung poverty porn and ano yung problema dito. So, di ko na ibibitinin guys. Panoorin natin si MG.
So para sa mga kahombre ko, no, magtataka sigurado kayo. Bakit tinitira ni Boss MG itong mga gantong tao? Eh grabe, nakakatulong sila. Now explain ko sa inyo. Ano nga po ba talaga ang poverty porn? Yun po ay yung content kung saan yung mga influencers and yung mga creators ay gagawa ng mabuti para sa mga taong mahihirap at sobrang nangangailangan, okay? Magbibigay sila ng 1,000, ng cash prize, or else magbibigay sila ng something else tulad ng bigas, ng mga pagkain, ganyan, ganito, ganyan. Tapos may kapansanan, gagawin si ganito, ganyan. Mabilis pong makapukaw ng atensyon yan. Kasi syempre, itong bansang Pilipinas ay third world country. When I did this thing, no, na namimigay ako, tas naka-video, ang daming nag-message sa akin and marami yung nagpaliwanag sa akin, no? Lalo na nung tinalakay to ni Attorney Libayan, my lovely friend na si Boss Kayu, tinalakay nila to and I understood na mali pala na namimigay ka gamit ang video. Kasi mga kahombre ko, anong klaseng tulong yung ginagawa mo? Eh kung bumabalik rin lang naman sa'yo. <laughs> Even more. Kasi syempre mga kahombre ko, ipapakita mo sa YouTube na natulong ka. So meron kang automatically napakarami mo ng views, di ba? Ang dami nangangailangan. And then now mga kahombre ko, pag yung balik nun sa'yo is doble triple. So that's poverty porn for you.
And ito na nga, this is like probably the biggest, the biggest <laughs>
The biggest! Mga biggest! Mga biggest!
na improvement kay MG for me is yung magkaroon siya ng acceptance na hindi niya kaya mag-isa yung mga laban niya sa buhay. Kasi before, si MG, he thinks na kaya niya lahat.
Madaming security, over 50, maybe 60. And the Brandon Vera. Isinama ko pa si Brandon Vera. Although, okay naman sa kanyang pumunta na mag-isa. Ayaw niya ng security. Ayaw niya ng bouncer. Sabi ko, hindi, baka hindi pwede yung ganun.
Alam niya lahat. 'Di ba? Walang kayang tumalo sa kanya. Siya yung pinakamagaling, siya lahat. But then again, the hardest thing is to accept na hindi mo kaya lahat.
And kailangan mo ng tulong ng kaibigan mo, ng family mo. Having that kind of mentality na hindi ka nag-iisa is something really big para sa mga taong sobrang laki ng ego. Like what MG was nung nag-uumpisa pa lang siya.
Oh.
Oo, totoo naman eh. Uulitin ko, hindi ko talaga kakayanin mag-isa kahit sa buhay ko. Hindi ko nga kaya, kailangan ko ng asawa ko eh. Dito pa kaya sa social media?
Uy, huwag kang ganyan.
Ano ko, si Raul? Yun nga, boss Kayo. Eh, siya yung mag-isa. Ako hindi ko kaya. Ano ko, si Raulo?
Sa bagay.
Siyempre, meron akong mga tao, may mga kaibigan ako. Si Boss Kayo, si Tony, si Merck, mga kaibigan ko yan. So, si Atty. Libayan. Man, wala akong pakialam sa kanya. Ano siya, si Raulo?
May, hindi.
Wala akong pakialam sa kanya. Basta hindi ako okay.
<clears throat> May point kami.
Basta hindi ko kaya mag-isa. At saka, Boss Kayo, tandaan mo. Putang ina, <coughs> itong second chance ko sa social media na ito, ay binigay ito sa akin ng asawa ko, moral support. Pero, Boss Kayo, hindi ako mapapahiya sa'yo at saka kay Atty. Libayan. Hindi ako mapapahiya sa inyong dalawa. Kasi alam ko na deep inside you, talagang mapapahiya ka na din dito kapag ka pumalpak ako. Magbabackfire to sa'yo.
Yeah.
Hindi lang sa acceptance na bastang inaccept niya lang, eh. He's even vocal about it. Sinasabi niya kung ano yung mga mali niya, ano yung problema sa kanya, and ano yung mga nakatulong sa kanya. Hindi siya nahihiya na sabihin na duwag ako, kailangan ko ng tulong, or hindi niya sasabihin na nagpo-promote ako ng sugal. Yung acceptance talaga, yun yung pinakamahalaga and yun yung isa sa mga pinaka-essential siguro na factors kung paano siya nag-start na baguhin yung trajectory ng career niya at ng buhay niya.
Because this is the ultimate Makagago What's Up, man. Dahil may pundasyon na ako in Boss Kayo at Atty. Libayan. Hindi nyo ako kakayanin, guys. Because this is the best form of Makagago What's Up, man. Hindi na ako nandito ato para man trash talk ng tao. I am spreading awareness para iwasan nila yung mga pagkakamaling choices nila in life. Kung inaakala mo na tinatarantado kita, it's a big no. Gusto kong buksan yung utak mo para maintindihan mo kung ano ang tama at mali sa maaari mong maging decision in life. Lalo na at you are still in that phase ng life mo na sobrang immature mo pa.
And there you go mga Packers, no? Nakita natin yung transition ni Makagago. Maigsi man yung video na ginawa ko for him, mas maganda kasi kung sabay-sabay natin makita yung change na mangyayari sa buhay niya. We cannot really compile that into a single video. Mas maganda yung ma-witness natin siya ng live. But the very important thing here for me is he already started somewhere. He may not be perfect right now. Marami pa rin siyang pwedeng gawing sablay. Marami man siya mga shortcomings na gawin ulit. But still, yung foundation niya is already strong this time because he's with the right people.
Diba? Na sisiguraduhin na hindi ulit siya malihis ng landas. And siguro yun din yung isa sa mga reason ko kung bakit naisip kong gawin tong video, no? Because even though hindi ako kilala ni Makagago, personally, at least somehow I want to show him na may mga taong hindi siya kilala na ina-acknowledge yung effort niya na magbago. And I think that's really something big for someone na gusto talagang magbago. So, sa inyong lahat dyan, sana kayo rin, huwag niyong hahayaan na hindi niyo maipakita na na-appreciate niyo yung mga tao sa mga effort na ginagawa nila. And of course, yung pagiging family man niya, yun yung laging nauuna sa puso ni Makagago ngayon. He wants to be someone na magiging proud naman yung anak niya pag nakita yung mga videos niya, diba? He may have a very, very dark past. But the thing is, ano ba yung nangyari sa kanya nung nagbago siya? Yun naman yung titignan natin sa dulo eh. So, again, yun lang naman. Panoorin natin yung mga videos ni Makagago and of course, suportahan natin lahat ng vloggers sa community. And respeto at pagmamahal sa inyo lahat. Na-miss ko kayo, guys. So, kung may mga gusto pa kayong pag-usapan ulit or i-feature ulit natin na video, yeah, let me know sa comments below. Sino ba yung gusto nyong pag-usapan next? G.